Mga kapatid, <clears throat> huwag kayong magtataka bakit palagi kong topic against Christianity. Actually, kung talagang nagtuturo lang tama ang mga Kristiyano, ay hindi ako against sa kanila. Pero mismo ang Biblia nila ay hindi na sinusunod, against ko sila sa Biblia nila. Hindi sila sumusunod ni Kristo. In fact, yung paniniwala niya kay Kristo, pinalitan nila kay Pablo. Palaging Pablo, Corinthians, Ephesians, Galatians, sabi ni Pablo, hindi pa sabihin sabi ni Pablo, sabi ng Diyos. This is my jihad, mga kapatid. Tinuturo ko itong jihad, yung makipaglaban ako intellectually sa mga Kristiyanong Bible-blooded na Kristiyano. Biblia lang, pag-usapan natin. Ha? Hindi na tayo tatakas pa sa labas ng Biblia. Biblia lamang. Ay kung gusto naman din yun ng Islam, pag-usapan natin, pwede rin. Ha? About Islam, pag-usapan natin ang Quran, pwede rin pag-usapan natin ang Hadith. Ha? Kung gusto ninyo. Ha? Huwag niyo lang iputol o pilipitin ang mga hadith at ang Quran. Pinipilipit ninyo. Ha? Basahin natin. O, mag-issue kayo. So ito, mga kapatid, alhamdulillah, itong aking, I focus my time, itong nalalabi kong panahon, itong nalalabi kong buhay, ay talagang nilalaan ko ito for the sake of Islam. This is my jihad. Sila pinapatay. Ang pinapatay ko lang, yung maling katuruan at yung maling paniniwala, yung kasinungalingan, yun ang pinapatay ko. Using your own Bible. Kasi if I will use the Quran, I will use Islam and Sahih Hadith, you will say, "Oh, this belong to the Muslim. It's not for us." So yung mga kapatid, at sino mang gusto makipagdebate sa akin, welcome po. Any